And ayan, more.
Okay, also, yes, Waters Online Merchandise po.
Maraming maraming salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal.
To have an order, place an order, you may also message Waters Online Merchandise, and you may also contact your pastor, your coordinators for more information about this.
Ito po ang almusal. Meron tayong pansit, pampahaba ng buhay.
Yes, you got it right. And also, okay, bukas po ng katotohanan.
Pan, pansit, black coffee.
Yes!
Okay na po ba ang ating video? Ayun.
Alright.
Ayan ang sabi ni Brother MJ, ang saya sa PE kanina ng mga students.
Sarap. Kain tayo, almusal po.
Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating Live Facts First episode ngayon pong August 14, 2025. Okay, sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat, tayong lahat. We have a double header for tonight para pong live dito po sa unang episode po natin. Pag-uusapan po natin ito. Ano. Alam niyo po, seryoso po ito usapan na ito. Liliwanagin ko muli. Baka sabihin eh, parte tayo ng demolition job, di umano, laban dito kay Senate President Chiz Escudero. Hindi po tayo kasama sa ganyan kung meron mang demolition job to begin with. Ang sa atin po, napakaseryoso nitong issue dapat pinag-uusapan talaga natin. Ito po yung kanyang pagtanggap ng campaign contribution from a government contractor. Nagkakahalaga po yung campaign contribution base po sa mga balita, ang pinagbasihan naman po ay yung kanyang mismong SOCE nasa 30 million pesos. Okay? So, pinag-usapan na po natin yan ng mga nakaraang araw. Pero dito sa pagkakataong ito, kakausapin po natin ay isang veteranong election lawyer para mas maintindihan po natin ano yung possible liabilities or violations itong si Senate President Chiz Escudero. Of course, isa ring abogado. Okay? I'd like to welcome to our program. It's been a while since nakausap po natin si Attorney Romulo Macalintal. Magandang gabi, Attorney Mac, and thank you for joining us again dito po sa Facts First.
Yes, yeah, magandang gabi, Christian, at isang malaking karangalan na maging bahagi ng iyong program. It's been a long time.
Long time no see Attorney Mac, no?
Sabi
Mukhang lalo tayong bumabata. Mukhang fresh na fresh po tayo, ah.
Alam mo naman, kailangan na feeling young lagi tayo. Ano, kahit tayo mga senior citizen, lagi sinasabi ko sa mga senior citizen, huwag mong iisipin ang edad. Numero lang yan.
Age is just a number. Okay. Sige po, pag-usapan natin ito, no? Kasi kayo mismo naglabas na rin po kayo ng pahayag tungkol dito. No? Meron bang pananagutan itong si Senator Chiz Escudero dito sa kanyang pagtanggap ng campaign contribution from a government contractor?
Well, depende yun kung sino ang nagbigay sa kanya o papaano ibinigay sa kanya. Kasi sa yung batas, medyo magkalabon din ng konti. No? Sinasabi kasi ng batas na Ang isang korporasyon o isang entity o sinumang tao na merong kontrata sa gobyerno ay hindi pwedeng magbigay ng anumang contribution for partisan political activity. So, yung bang nagbigay kay Chiz ay siya ba ay nagbigay in his personal capacity or nagbigay siya bilang o ang korporasyon niya mismo ang nagbigay? Hindi ko alam kung ano ang nakalagay sa kanyang SOCE. Kung ang nakalagay sa kanyang SOCE ay yung tao mismo, yung sinasabi niya si Libuano, o yung sinasabi niyang korporasyon na kung saan presidente itong si Mr. Lubiano, yung Centerways. So, doon iikot.
Ano po? Opo, attorney, liwanagin ko lang. Ano yung difference kung ang nagbigay yung tao at saka yung korporasyon? Ano po pinagkaiba?
Kasi meron yung tinatawag na yung separate personalities ng stockholders at saka ng korporasyon. Sa ilalim kasi ng Corporation Code, yung korporasyon is a juridical entity. Samantalang yung mga stockholders sila mga natural persons. Ngayon, kung ay nagbigay niya na sinasabing in my private capacity, hindi ito bigay ng korporasyon, kundi ito bigay ko, maaaring yun ang sasabihin niya. Ano, ha? So, doon lamang siya makakalusot. Pero, base doon sa kanyang statement, eh, galing doon sa korporasyon. Kung ay galing doon sa korporasyon, yung 3 at 30 million na yun, eh, so, dapat may paliwanag siya sa Commission on Elections tungkol sa bagay na yan at dapat ito ay tingnan ng COMELEC kung meron paglabag sa Section 95C ng Omnibus Election Code. Ang sinasabi, narinig ko sinasabi ni Chairman Garcia ay ang Section 95C daw ng Omnibus Election Code refers only to the donor. Ang nagbigay daw. Doon sa nagbigay. Kasi kung titignan mo nga naman ang Section 95C, no contribution for partisan political activity shall be made by that company or by that person who has business with the government. So parang lumalabas na ang may liability yung nagbigay o yung nag-contribute. Ngunit, dapat siguro ding alalahanin ni Mr. Chairman Garcia na meron silang ipinalabas na implementing rules and regulations sapagkat sa ilalim ng ating batas, ang anumang probisyon ng Omnibus Election Code ay maaari lamang ma-implement through the implementing rules and regulations na ginagawa ng Commission on Elections. At noong 2022, naglabas sila ng resolution number 10772. At noong 2025 naman, or 2025 election, ng resolution 11109. Yan ang ilabas ng COMELEC. At diyan ay sinabi nila na Walang kandidato o na po pwedeng tumanggap ng nasabing mga donasyon from that corporation. No, from a corporation or any entity or any person doing business with the government. So, mukhang taliwas ito sa sinasabi ni Chairman Garcia na it applies only to donor or contributor. Kasi maging ang kanilang rule and regulation sinasabi na itong batas na ito shall apply also to those who receive direct or indirectly from that particular corporation.
Okay, ang susunod na tanong ko po yan, Attorney Mac. Paano mapapalusutan yan, kunwari ng isang katulad ni Senator Chiz Escudero?
Po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista,
Pwede bang gamitin ang argument na, teka, ang argument namin ay sa Omnibus Election Code, ang paparusahan ay yung donor.
na isa senior citizen po, 64, at
Pero sa resolution ng COMELEC, eh damay pati yung tumanggap. Which is logical, di ba?
Yes.
So, anong mananaig po?
ay stroke nos, 6 na taon.
Well, depende rin sa anong interpretasyon ng Commission on Election.
At saka,
Pero sa akin, dapat siyempre manigi yung implementing rules and regulations sapagkat iyon ang nagpapatakbo ng nasabing batas.
person with disability, yung tuhod ko, ito,
Ang COMELEC ang pinatasan ng ating batas na siya magpatupad ng batas na yun.
6 years. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking munting video.
Ano? So, bakit ilagay mo ng COMELEC?
Kaluguran, Kapampangan, mengan na kayo.
Hanggat hindi yan nababago, hanggat hindi yan nobody has challenged that for being unconstitutional or against the very provision of the law, that stands as a valid regulation.
Kaiba't iba't ko rugu mengan. Inuna la mengan deng asu, pepakan ku no reng asu. Pepakan ku lang ate, pambalung-balung na ning manuk, nilaga.
Hindi mo pwede sabihin na hindi ito ang i-apply namin.
Ditak a asin.
So pwede mo lamang sabihin yun kung i-withdraw ng COMELEC ang nasabing resolution or somebody would challenge the constitutionality of that particular implementing rules and regulation.
Memasyal pa mu, exercise. Kaybat megalmusal la, kaybat aku naman megalmusal. E, matutud la kanyan. Kasi mabsi na la. <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang, ano, ang ating munting video, kaibigan. God bless us all. Bye-bye. Thank you for watching.